Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Ayun, panibagong araw mga boss. Start na naman tayo ngayong araw mga boss. Ngayong araw pala mga boss is mag-i-start na pala tayong mag-tiles dito sa flooring natin dito mga boss sa first floor. Ayun, nabanggit ko nung nakaraang video natin mga boss is ayun nga, pinadagdag ng may-ari itong pinakang first floor na flooring, itatiles na natin. Tsaka yung dalawang toilet nga mga boss, toilet dito sa first floor tsaka sa second floor, ayan, itatiles na rin natin yan. Nagpalagay din pala ng pinakang bintana dito mga boss. Dalawang bintana yung pinalagay dito sa toilet dito sa first floor. Ang laki na ito mga boss is 1 feet by 2 feet yung pinakang bintana niya. Ito na pala mga boss yung niche natin. Ayan, inuumpisa na rin tong tibagin. Ayan, meron din tayo ditong niche mga boss. Ayun. Pati yung dito mga boss sa second floor, meron din tayo ditong dalawang bintana din. Ayun, the same lang rin nung sa baba. Tapos ito pala mga boss, etong pinakang flooring natin dito sa second floor, na first coat na pala natin ito mga boss ng waterproofing. Sa mga nakakasubaybay mga boss, napaka-importante din na yung second floor natin is iwa-waterproofing natin bago natin ita-tiles. Para yung pinakang tubig natin, hindi tatagos sa baba mga boss. Ayan. Magli-layout na pala tayo dito mga boss. Nasukatan na natin ito mga boss kahapon kung ilan yung tatakbong tiles dito, kung ilan yung magiging siroho natin. Ayun, napaka-importante din kasi yun mga boss. Sukatan muna natin yung area para yung pinakang mga siroho natin mga boss is hindi siya ganong kaliit. Kumbaga mga boss is i-divide natin yung pinakang mga siroho. Layout na tayo mga boss, tapos ayun, share ko na lang rin sa inyo doon sa mga hindi nakakasubaybay kung papaano tayo mag-layout ulit netong pinakang mga floor tiles natin mga boss.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town.
Ayan mga boss, nakapag-layout na pala tayo ng pinakang eskwala natin mga boss para dito sa may floor tiles natin mga boss. Ganito yung una nating ginagawa muna mga boss. Ayan. Ito palang pinakang tansi natin dito, yan ang nakadiretso na yan. Kukunin natin yan mga boss. Kukunin natin yung layo magmula dito sa wall.
Ayan. Kung makikita natin mga boss is 60.5. Ito mga boss, lagi natin ginagawa to. Pag kukuha tayo ng magmula sa wall, laging ganitong allowance natin, 0.5. Ayan, para hindi rin tayo mahirapan mag-install ng pinakang tiles natin sa mga gilid. Kalimitan yan mga boss kasi isa yung pinakang gilid ng mga floor, ng mga wall natin, isa hindi talaga 100% na diretso yan. Kaya ang ginagawa natin mga boss, kinukuha natin is 60.5. Ayan, kukunin natin dito yung pinakang, ayan, kukunin natin yung dulo dito 60.5. Tapos dito mga boss, sa dulo din dito, kukunin din natin yan dito mga boss, 60.5. Para yung pinakang tiles natin dito mga boss sa may gilid na to, pasok yung 60 cm na laki ng tiles mga boss para hindi na rin tayo mahirapan mag-cut. Ayan, kukunin natin yan mga boss, 60-60. Tapos maglalagay tayo dito ng pako. Tapos maglalagay din tayo doon ng pako. Ito kasi mga boss, kalimitan is yung pinakang tiles natin is ginigitna natin dito yung pinakang ito, yung pinakang hati nitong tiles natin, ginigitna natin sa pinto. Ayan, tapos yun, lalagay tayo ng pako doon. Tapos dito naman mga boss is, ayan, ididiretso natin yan hanggang doon. Tapos yung both side nito mga boss, is sinukat na rin natin yan. Hinati natin yung pinakang magiging siroho. Ito na yung pinakang layout natin mga boss. Ayun, ginawa pala natin mga boss is, ayun, gumamit tayo na itong laser level mga boss para mabilis-bilis yung pagle-layout natin. Pero doon naman mga boss sa, ayun, sa walang laser level, ginagawa naman doon mga boss is ito yung ginagamit yung tiles para sa magiging eskwala niya. Ayun, tapos sa mga level naman mga boss, yung sa pinakang level ng pinakang flooring natin, pwede rin tayong gumamit ng level hose para makita natin yung level ng buong area mga boss. Before, ganun yung ginagawa natin mga boss nung wala pa tayo na itong laser level. Kung makikita natin mga boss, is naglagay tayo ng pinakang tansi mga boss. May tansi tayo papunta dito, tapos may tansi tayo papunta doon sa may pinakang dulo. Bali yun yung ginagawa natin para makuha natin yung pinakang eskwala nitong magiging latag ng tiles natin mga boss. Ayan. Kung makikita natin mga boss, ayan. Ayun yung pinakang laser natin, saktong-sakto dito sa may pinakang Tansi natin mga boss. Ayan, saktong-sakto siya. Tapos sakto rin dito sa may pinakang eskwala na itong tiles. Ina-actual pa rin natin nitong tiles para sigurado. Kahit na meron tayong laser level, ina-actual pa rin natin para sure ball. Ayan, kung makikita natin mga boss, is saktong-sakto siya dun mga boss. Diretso yan. May tansi tayo hanggang doon. Tapos may tansi din tayo hanggang dito. Pagkukuha naman mga boss ng, ayun nga, pagkukuha ng level natin kapag ganitong laser, kaya napakadali mga boss kapag merong ganitong laser. Ang ginagawa natin mga boss, ayan, sinusukatan natin yung pinakang ilalim na itong pinto. Laging dito tayo nagbe-base mga boss sa may pinakang ilalim ng pinto. Para once na nakapaglatag tayo ng tiles, itong pinto natin is hindi sasabit dun sa magiging tiles natin. Kaya ang ginagawa natin, dinadrop natin yan mga boss. Mas mababa yung pinakang floor tiles natin dito sa lahat ng pinto. Ayan. Tapos, tsaka natin to mga boss ile-level dito sa pinakang tansi natin. Ito na kasi mga boss yung pinakang ibabaw na itong pinakang magiging floor tiles natin. Hanggang dito yan mga boss, lahat is i-double check natin. Kailangan is sakto lahat dun sa sukat na kinuha natin dito mga boss sa pinto. Ayun, tapos ayun mga boss, nakalebel na rin yan. Pati yun dun sa may dulo is nakalebel. Ganun yung ginagawa natin mga boss, yung proseso ng pagle-level natin sa pinakang floor tiles natin. Share ko na lang rin ulit sa inyo mga boss. Ayun, sa hindi nga nakakasubaybay. Ayun, napaka-importante rin mga boss, yung mga pinto natin mga boss is i-install natin. Kailangan mga boss, lahat ng ilalim ng pinto natin mga boss is magkaka-level siya. Ayan, lahat ng pinto natin is magkaka-level. Lalo na mga boss kapag ganito, may pinto tayo dito, may pinto rin tayo dito. O, yung iba maraming pinto. Kaya napaka-importante nun sa una pa lang mga boss, yung pinakang ilalim ng pinto natin mga boss, sa mga hamba natin is pare-parehas yung taas dapat mga boss. Nangyayari mga boss kasi dyan, once na hindi pare-parehas yung pinto, ayun nga, magbabaklas ulit tayo. Kailangan nating iangat kasi nga sasabit yan sa pinakang floor tiles natin. Ayun yun yung napaka-importante din mga boss bago tayo mag-install ng hamba. Connected yan mga boss, yung pag-install ng mga pinto tsaka pag lalatag natin ng flooring. Ayun, connected siya lahat.
Kaya ang maganda mga boss is una pa lang yung mga pinto natin, ipantay na kaagad natin lahat, i-level natin para iwas na rin mga boss sa aberya. Kasi once na natin na nakalatag na tayo tapos mag-a-adjust pa tayo ng pinto, ayun, panibagong gawa na naman yan mga boss. Doon tumatagal yung pinakang trabaho natin. Ayun, kalimitan naman sa mga ayun, marurunong na mag-install about dito is ayun, alam na yung mga ganitong mga proseso mga boss. Ayun, kumbaga basic na lang yan sa mga marurunong. Ayun, sineshare lang naman natin to mga boss para dun sa wala pang mga idea, para at least magkaroon sila ng idea mga boss. Ulitin na lang rin ulit natin mga boss sa pagpiprepare natin ng dry pack mixture mga boss. Ayun, ang gagamitin pala natin dito mga boss is dry pack pa rin. Ayun, ganun pa rin mga boss, binabasa natin itong buhangin muna bago natin lalagyan ng semento para hindi magbubo yung semento mga boss. Ayun, ganun yung ginagawa natin kapag naghahalo tayo ng dry pack. Ayun, tapos sa ayun, porong tile adhesive din yung gagamitin natin para dun sa tiles natin mga boss. Ayan, yung dami pala ng buhangin natin mga boss is apat na 16 liters na itong timba na to, 16 liters, apat na timba na buhangin mga boss sa isang sakong semento.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Magandang hapon sa inyong lahat, mga boss. Yung pinakang railings pala natin dito, mga boss, sa second floor. Ayan, naikabit na rin pala natin, mga boss. Ayan, na-install na rin natin. Ayan, diniskartehan na lang natin ito, mga boss. Ayan, kung makikita natin is nakadrop siya pababa. Ayan, para maiwasan natin tong pinakang hagdan. Ito kasing hagdan natin, mga boss, is lumabas dito sa may pinakang overlap natin. Ayan, ito na yung naging resulta, mga boss. Ayan, kung makikita natin, mga boss, may railing na rin siya. Tapos yung doon sa kabila, may railing na rin. Ayan, ano na rin pala natin, mga boss, ng polytop. Babuffingin na lang natin yan. Tapos ipa-primer natin, mga boss. Pero itong hand railing natin, mga boss, na-primeran na pala natin ito, mga boss, ng kulay gray. Ayan, ito na siya, mga boss. Bali, itong pinakang step, isasabay na lang natin sa pag-primer dito sa may pinakang railings natin dito, mga boss. Ito na yung, ayun, kinalabasan ng hagdan natin, mga boss. Ayan, akyatin natin. Ayun, yung dito, mga boss, yung railings natin, na primeran na rin natin ng kulay gray. Ayan, ito na siya, mga boss. Tapos, ito na. Yung pinakang landing natin, na primeran na rin natin. Ayun, tapos yung pinakang hand railing natin. Tapos yun nga, yung last video natin, ayan, nailagay na rin natin yung pinakang patayo natin, yung pinakang design na itong hand railing natin, mga boss. Ayan, okay na siya. Maganda yung kinalabasan, mga boss. Ayan, oh. Ayan, ito na lang yung ipa-primer natin. Siguro bukas, mga boss, is pwede na natin itong i-primer. Once na hindi umulan. Roof deck pala natin dito, mga boss, is na third coat na pala natin to, mga boss. Ayan, bukas is, ayan, bababaran na natin to ng tubig, mga boss. Ayan, bababaran natin to ng tubig, ili-leak test natin, mga boss, para makita natin kung may tatagos pa sa baba. Tapos yung dito, mga boss, yung bintana natin dito sa may pinakang toilet natin sa baba. Ay, nakantuhan na rin natin pala to, mga boss, itong dalawa na to. Tapos yung pinakang tiles natin, mga boss. Ito na pala, mga boss. Ito pala yung na-install natin ngayong araw, mga boss. Ayan. Ito na yung pinakang tiles natin. 60 by 60 pala to, mga boss, na tiles. Parang off-white siya, mga boss. Pero kapag na-install natin, mga boss, yung mga buo bukas, ayun, pangatlong araw natin is yung mga siroho na natin. Ayun, sana ma-install natin lahat yung buo bukas, mga boss. Ayan, mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan, muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga boss. Ingat na lang tayo palagi, mga boss, and God bless sa ating lahat.